What is up mga tol? Breezy here. At update na tayo regarding dito sa binubuo nating sniper. So dumating na yung mga pyesa. Kung updated kayo sa Blue Up, ayan, dumating na yung mga pyesa. So pinili natin is hindi yung common na fairings. Bigyan ko example. Ito yung head cowling niya. Ayan. So hindi siya yung Titan silver tsaka yung matte silver. Actually, gloss yung pagka-silver niya na matte, parang siyang titanium. Kakulay siya nung crankcase na itong sniper build natin. So papakita ko na rin sa inyo yung mga ilang upgrades natin sa motor na to. So wala nang patumpik-tumpik pa. Tara, simulan na natin. Okay mga tol, so ito nga yung ilan sa mga upgrade natin. Ayan. Naka dual kit tayo ng UMA. Tapos, naka-UMA rin tayo na quick throttle. So basic lang to, unti-unti natin, pero pinakaunang tatapusin na natin ay yung outer niya, yung pinaka-itsura niya para maigala na natin, magamit na natin. And then unti-untiin natin hanggang sa mapasok na natin siya sa racetrack o sa circuit para hindi lang siya konsepto lang. So plano natin sumali. Actually, first time ko kung sakaling sasali tayo ng racetrack gamit ang underbone. Kasi alam niyo naman, lagi tayo naka-backbone, big bike. So first time natin sasalang na sniper ang gamit. Okay, so time check. 10:30 na. At ilang percent na tayo, Dar?
Mga nasa 60 pa lang.
60. 60% pa lang, ayan. So yun yung kulay nung fairings. Para siyang black sa camera, pero sa personal, ano siya, gunmetal. So maya-maya update ko kayo kung ano magiging kalalabasan nito. Pero ang pinaka the best part kasi rito, yung dito sa front. So, hindi siya common na kulay ng silver kasi titanium silver yung front niya. Tapos ito nga pala, tingin nyo, babagay ba yung ganyan? O mas okay na stock? Yung para siyang stock. Ayan. Ito yung stock medyo malaki-laki. Ayan. What you think? Comment nyo. Anong ano natin?
Parang nagkakairo ka. Wow! Pang! O, diba? Hindi siya Titan Gray, hindi siya matte gray. Titanium siya. <laughs> Ganda! Okay mga tol. So ito naman yung bago nating visor. Ayan. Pogi. Dito ako na problema. Paano nila ginagawa na para siyang nakaganyan? Saan tatabasin? Saan ano? Kaya sinong gumagawa? Kasi gusto ko alisin yung headlight. Tapos yun nga, para siyang naka-flat. Ganyan yung itsura niya. So may kilala kayo or shop na gumagawa ng ganito, papaalis ko na kasi yung headlight nito. So yun yung plano para sa motor, pero dahil nga hindi pa namin magagawa, eh lalagyan muna natin ng headlight. <laughs> Pero ganyan yung itsura niya, oh. Pogi! Okay mga tol. So, alas 12 na ng gabi. Dito pa rin kami sa shop. So nabuo natin siya. Medyo madumi lang. <laughs> Kasi yung mga kamay namin. Okay, okay ka pa?
Okay pa.
Nakaapat na motor na kasi kami. So, bugbog na. Ato. Ito nga, di pa namin nabubuo yung headlight niya. Tapos, di pa nakakabitan ng grips. Tapos, may hindi pa ako naikakabit din. Tingnan nyo to. Ito yung Racing Araro. Dito yan. So, nakakover siya sa engine. Yan ang setup niya. So, susunod na video na lang siguro. At yung iba pang aesthetics, actually wala pa nga itong upuan eh. So, abangan natin yung Boss Batusay na upuan, yung camel seat, yung racing-racing na upuan, tapos syempre panel. At bukod sa mga aesthetic nito, kaya abangan nyo yung mga video ko na sasalang tayo sa racetrack. Yes! Magre-racing-racing ulit ako, pero underbone naman tayo. Subukan natin mag-underbone. Kasi yung mga napanood nyo, puro tayo big bike, puro tayo sports bike. So gusto ko naman masubukan itong underbone racing scene. So sasali rin tayo sa mga grupo. Kung may grupo ka, comment nyo sa baba. Pero within Cavite lang siguro, within Maynila, dadalaw-dalaw tayo. Pero syempre, yung mga nasa probinsya, soon dadayuin ko kayo gamit ng motor na to. Kasi plano ko rin bumiyahe, libutin ang Luzon, Visayas, Mindanao gamit yung motor na to. So, kita-kits tayo soon. Stay busy lang, always see. Pogi ng motor.